Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Kumakalat na international health concern sa social media, agad nilinaw ng D O H.
Senate Committee on Migrant Workers nanawagan na istriktong periodic monitoring para sa mga O F Ws. Samahan ng mga domestic helpers, ipinapanawagan ngayon ang pagbibigay ng hustisya sa pagkamatay ng O F W sa Kuwait. Mga ahensya ng gobyerno dapat din umanong imbestigahan. AKAP, zero corruption umano, hindi tulad ng confidential funds ayon sa isang kongresista. Mahigit eleven thousand na mga foreign nationals na sangkot sa POGO operations nakatakdang ipa-deport ng Bureau of Immigration. At sa Brigada one Tahanan, isang binata na may bone marrow disease nabigyan ng tulong ng Brigada News F M Tacloban at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita. Drive Max Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, January three, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagdulot ng pagkabahala sa ibang mga netizens ang kumalat na post sa social media na di umano'y mayroong panibagong international health concern na kumakalat ngayon. Pero ang Department of Health agad nilinaw ang naturang usapin. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi maiwasang magpanik ng ilang netizens matapos kumalat sa social media kagabi ang isang post hinggil sa pagkakaroon umano ng panibagong international health concern dahil sa pagkalat ng ilang sakit sa isang bansa. Sa inilabas na pahayag ng Department of Health kaninang umaga, nilinaw nilang kasalukuyang hindi sinusuportahan ng mga reliable sources ang kumakalat na social media post. Wala rin daw itong kumpirmasyon mula sa binanggit na bansa at sa World Health Organization.
Hindi ho namin pinapangalanan ang bansa at ang sakit dahil hindi nga po ito verified.
Ang tugon po ng D O H ay nagtanong po kami sa ating uh, W H O official channels sa International Health Regulations at pati na rin po uh, minonitor natin kung meron bang deklarasyon yung uh, bansang nasabi. Wala naman po. So hindi po totoo yan. Kung mayroon pong nangyayari ay malalaman kaagad namin at mag-update po kami.
Sa kabila nito, tiniyak ng D O H na gumagana ang Philippine Disease Surveillance System. Aktibo rin daw ang ahensya sa pag-verify ng mga impormasyon at nangakong patuloy na i-update ang publiko. Sa ngayon, Mpox pa rin ang tanging deklarado at beripikadong public health emergency of international concern.
Ating uh, Mpox, uh, yung uh, outbreak sa Africa, ongoing pa rin po yun. At uh, yan po ang uh, ating uh, binabantayan. So yun ang isang halimbawa ng isang uh, lehitimong alam nating deklarado at beripikado na public health emergency of international concern.
Sa huli, muling hinimok ng Health Department ang publiko na iwasan ang pag-share ng mga post mula sa mga questionableng websites o online sources upang maiwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon at kalituhan sa publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, nagpahayag ng pakikiramay ang grupong Sandigan sa pamilya ni Daphne na kalaban ng O F W na di umano'y pinatay sa bansang Kuwait. Kasabay niyan, mga kabrigada, sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sandigan spokesperson Richelda Disunya, ipananawagan nito ng mas maigting na proteksyon sa mga Pilipino sa ibang bansa. Iginiit nitong ang gobyerno rin mismo ang dapat tumutok sa mga ganitong kaso ng mga O F Ws.
Natutulog po yung gobyerno natin sa mga ganitong kaso. Dapat po ang government po natin ay paigtingin po nila yung, yung higpit po nila sa pagproseso po ng mga kaso ng mga ganitong mga O F W na umaalis po ng bansa. Dapat po ang government po natin, sila po talaga yung tumututok at bigyan po ng hustisya yung nangyari po kay kabayan.
Maliban dyan, mga kabrigada, umapila rin si Desonia na dapat ding silipin ang ahensya nangangalaga at nagpoproseso sa mga overseas Filipino workers.
At dapat po, ang government po natin ay imbestigahan, lalong-lalo na po yung agency, kung paano ba nila prinoseso yung papel ni O F W at maging sa government din po natin sa Kuwait.
Hmm. Sa huli ay binigyang diin ng Sandigan ang mga ahensya ng gobyerno sa ibang bansa ang siyang dapat unang sumaklolo sa mga Pilipino sa ibang bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay na balita po mga kabrigada, matapos lumabas ang ulat ng pagkamatay ng O F W na si Daphne, Senador nanawagan sa ilang ahensya ng gobyerno na magsagawa ng strict periodic monitoring sa lahat ng O F Ws. Para sa kabuuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit na Senate Committee on Migrant Workers Chairperson Senador Raffy Tulfo na hindi lang ngayon ang unang beses na nakatanggap ng ulat ang bansa hinggil sa mga overseas Filipino workers na pinapatay o di kaya inaabuso ng kanilang mga amo. Ito ang kanyang naging pahayag kasunod na napaulat na nangyari sa O F W na si Daphne Nakalaban na natagpuang wala ng buhay sa bakuran sa Kuwait. Kasunod nga ng paglapit ng asawa ni Daphne upang humingi ng tulong, ay tiniyak ng senador na nakikipag-ugnayan na ang kanyang tanggapan sa Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs para alamin ang buong detalyeng nangyari rito at mapanagot ang sino mang mapatunayang pumatay rito. Samantala, upang maproteksyonan ang iba pang O F Ws, ay nanawagan na ang senador sa mga concerned agencies na magkaroon ng strict periodic monitoring, lalong-lalo na sa mga nakabase sa Middle East na siyang madalas na nagiging biktima ng mga pang-aabuso. Kasalukuyan na rin inaayos ng gobyerno ang mga legal na proseso para mapabilis ang pag-uwi ni Daphne sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ibinida naman ng pinuno ng komite sa Kamara na zero corruption daw ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Buwelta ng isang kongresista sa, sa mga kumakwestiyon sa AKAP, mas gusto ba nila ng confidential fund na hindi maipaliwanag? Ang kabuang ulat ihatid ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP ay nagpapakita kung paano binabago ng mabuting pamamahala ang buhay ng mamamayan. Ito ang iginiit ni House Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co sa harap ng mga puna laban sa AKAP na nagsasabing magagamit lamang ito sa pamumulitika. Ayon kay Co, makapangyarihang halimbawa ang AKAP sa usapin ng transparent at efficient na paggastos ng pondo. Sa katunayan, zero corruption anya ang AKAP, di tulad ng confidential fund sa Davao City, Department of Education o sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Binigyang diin ni Co na ang pinakamalakas bumatikos sa AKAP ay karaniwang yung wala umanong ginagawa para makatulong sa taong bayan. Ipinaliwanag nito na ang AKAP ay direktang tumutugon sa inflation at iniaangat ang buhay ng near poor na mga Pilipino. Idinagdag pa ng kongresista na ang tagumpay ng AKAP ay kabaligtaran ng mga kabiguan ng nagdaang administrasyon.
Hindi umano dapat ilihis ang usapan at kailangang panagutin ang mga responsable sa pag-abuso sa pondo ng bayan. Sinabi ni Ko na habang maingay sa pagbatikos ang ilan, patuloy na naghahatid ng tulong ang AKAP. Limang milyong Pilipino ang inaasahang makikinabang sa AKAP ngayong taon. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development, halos limang milyong near-poor beneficiaries ang nabigyan ng tig limang libong piso noong nakaraang taon. Katumbas ito ng ninety-nine point three one percent na utilization rate ng twenty-six point seven billion pesos na budget para sa AKAP. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, mahigit eleven thousand na mga foreign nationals ang nakatakdang ipadeport ng Bureau of Immigration. Ang mga kumpanyang may hawak sa mga manggagawa, obligado nang isurrender ang kanilang mga POGO workers na nananatili pa rin sa Pilipinas. Brigada Cat Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinahahanap na ang mga natitirang foreign nationals sa sangkot sa POGO operation sa bansa. Ayon sa Bureau of Immigration, nasa mahigit labing isang libong foreign nationals ang target pa nilang ipadeport. Mula kasi sa mahigit tatlumpu't tatlong libong mga empleyado ng POGO sa ilalim ng PAGCOR, twenty-four thousand sa kanila ang nag-downgrade ng kanilang visa at kabuang twenty-two thousand six hundred nine foreign nationals ang umalis ng bansa bago ang deadline noong December thirty-one. Sinabi ng B I na ipapadeport nila ang mga hindi nag-downgrade at hindi umalis bago ang deadline, pati na rin ang mga nag-downgrade ngunit hindi pa rin umalis sa bansa. Obligado rin ang mga kumpanya na isurrender ang kanilang mga POGO workers na nananatili pa rin sa Pilipinas. Kung susubukan nilang itago ang mga manggagawa, maaari silang kasuhan ng B I dahil sa pagtatago ng mga illegal aliens. Malinaw ang utos ng Pangulo na wala nang dapat na POGO sa bansa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hinikayat ni Senador Christopher Bong Go ang mga Pilipino na magkaisa at suportahan ang mga atleta ng Pilipinas na lalahok sa ninth Asian Winter Games twenty twenty-five sa Harbin, China. Ayon kay Go, mahalaga ang suporta ng bawat isa upang magtagumpay ang mga pambato ng bansa sa mga kompetisyon sa curling, figure skating, alpine skiing, snowboarding at iba pang winter sports. Ang ninth Asian Winter Games naman ay gaganapin mula February seven to fourteen, twenty twenty-five kung saan inaasahang magsisilbing plataporma ito para sa mga Pilipinong atleta na makipagsabayan sa mga pinakamama-, pinakamagagaling sa buong Asia.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
At sa atin namang Drive Max, umaangat na balita mga kabrigada, paano nga ba mapanatiling mainit ang pagmamahalan? Kapag tuluyan mo nang nakuha ang loob ng isang babae mga kabrigada, hindi mo pa rin dapat itigil ang pagiging romantic o ang panliligaw. Ang pagiging romantiko ay hindi lamang para sa simula ng relasyon. Ayon sa mga relationship experts, mga kabrigada, ang patuloy na pagpapakita ng pagmamahal tulad ng pagyakap, paghalik at pagbibigay ng sorpresa ay nagpapanatili ng init sa relasyon. Hindi kailangang magastos, ang simpleng pagpapakita ng afeksyon ay sapat upang iparamdam sa iyong partner na siya ay mahalaga. Ang balitang yan mga kabrigada ay hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Balita. Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, simula nang madiagnose ang anak ni Nelly Freda Francisco na si Esteban ng bone marrow disease, naging mahirap ang kanilang buhay. Kailangan nilang mangutang, humingi ng tulong at maghanap ng paraan upang makaraos, pero sa kabila ng hirap ay nananatili pa rin silang positibo at patuloy na nagsusumikap. Dahil po sa kalagayan ni Esteban, hindi siya agad maoperahan dahil kailangan munang palakasin ang kanyang katawan sa pamagitan ng mga gamot kung saan hindi patiyak kung kailan siya makalalabas sa ospital at masisimulan ang operasyon. Dahil po sa pangyayaring ito, lumapit si Nelly Freda sa Brigada News F M Tacloban na agad naman nagbigay ng tulong sa pamagitan ng One Tahanan Party List. Ang tulong ay ginamit upang mabili ang mga gamot na kailangan ni Esteban para maging handa sa operasyon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kompleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Drive Max Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.